Sabrina Riambonanza, pag naghiwalay po ang mag-asawa at mga anak, nasa nanay, tatlong kids po, may work ang husband. Ilang percent ang suporta na makukuha ng bata? Thanks po. Sabrina, ang isinasaad ng batas ay obligasyon ng mga magulang, ang lalaki at babae, nanay at tatay, na suportahan ang pamilya at mga anak sa paraan at batay sa kakayahan ng bawat isa at batay din sa pangangailangan ng pamilya at mga anak. Kaya't bawat kaso ay iba-iba at walang eksaktong porsyento ang binibigay ng batas. Nakabatay ito sa kakayahan ng bawat magulang, hindi lamang nakabase sa pinansyal na kakayahan, kundi kasama ang pisikal na pangangalaga, ang oras na ibinubuhos, ang aruga, ang talento, at iba pang resources na maiaambag ng bawat isa. Kailangan tingnan din ang estado ng pamilya at ang pangangailangan nila. Kung mababa sa pitong taong gulang ang mga bata, kadalasan ibibigay ang pangangalaga sa nanay. At maaaring ito na ang kontribusyon ng nanay sa suporta sa pamilya. Ang tatay na nagtatrabaho ay kailangan magbigay ng kontribusyong pinansyal, depende sa karaniwang pang pamumuhay at gastusin ng pamilya at sa kakayahang magbigay ng tatay.